Ayan. Sabi nila sulit daw tong ano, New Terizla. Tingnan nga natin sinasabi nilang sulit. Tatry natin. Oo. <laughs> Gagi. Sorry ka, hindi ka maririnig. Oh, ngayon, tatry natin to. Kung sulit. Let's go guys. Natin kung sulit. Ito, hindi na natin matatabi to kasi mag-expire na siya ng 3/11. Okay.
14 days lang pa yan eh.
14 days. Oh, pwede pa yan. Lock pa yan. Lock pa yan. Lock pa to.
Spend mo yung pera. Alam mo na yung spend na yan.
Oh, lock muna natin. Codex muna tayo guys. Tingnan natin. Uy. Codex. Codex muna tayo. Ito pa nga. Ay, puro gold. Gold pala ito. More on gold pala.
Ano yung makuha na yan? Dagdag mo na, makuha na yung spend mo. Kaya
Alay, alay ito eh. Alay muna yan. Alay. Uy. Alay. Alay.
mabila ka na ako ng
Ito na. Tayo dyan, boy. Sayang naman. Masulit man lang yung 13 kyaw. 13 kyaw na. 13
Yan.
kyaw dias natin. Para may mapuntahan man lang. Oh, donkey, donkey, donkey.
Donkey, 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 donkey. Ay! Ang kailangan pala dito yung ano. Zebra, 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 zebra. Zebra, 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 zebra. Zebra, zebra, zebra. Oh, isa pa, isa pa. Zebra lang. Zebra. Oh, zebra, zebra. Oh, ayaw mo. Tayo bigay sa zebra. Dito, dito. Andito, andito, zebra.
Donkey.
Oh, andito, dito, zebra.
Donkey ulit. Donkey ulit.
Oh,
Donkey ulit.
oh, bigay zebra. Skip.
Yung dalawa.
Oh, boy.
Yan, may nakuha pa.
Zebra.
Tapos agad eh. Tapos na lang.
Zebra. Zebra. Ayun, ito na. Zebra lang, oh. Okay. Tingnan natin dito.
Tignan mo muna event mo.
Kung ano yung kulang.
Tignan mo muna event.
Ay, ang kulang ko, zebra, oh. Ito.
Donkey pala eh.
Wala nga eh. Event. Silipin natin. God. Oh, nabitin pa.
Next na common.
Ito, uncommon, oh.
Combine ka muna. Combine ka muna ang common mo. Lima. Lima combine ng common. Kaya mga common ka muna common. Lima lang, lima.
1.
Makuha niya yung dalawang splendid. Diba? Combine ka muna dalawang lima uncommon. Splendid yan.
Ay, ayun pala. Uncommon. Ay, sakto, 7. Isa pa. Yun. Ayun. Ayun na. Ay, kaya na.
Ay, dalawa.
Ayun na yung donkey. Hindi. Zebra, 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 zebra.
Pares donkey. Ay.
Oh, okay, mag-zebra pa eh.
Ayun, may nakuha mo.
Ilan na lang to? Ito, ano lang? 3. 13. 13. Ayan, zebra, zebra, zebra. Koki. Dalawa muna, dalawa, dalawa. Dalawa. Ayan, ayan. Ayun, ayun. <laughs> Legend, ay nag-legend.
Legend na.
Nag-legend. Nag-legend. Para masulit. Uy, gago!
Legend na!
Uy, gago! Gago!
Gago, Luffy!
Gago! Gago! Gago, legend! <laughs> Gago. Nice. Sulit. O, ngayon alam nyo na guys, yung 13K nyo, sulit. Sulit yan guys. Sulit ang 13K guys. Paksayan natin. May napuntahan. May codex pa tayo. Sulit guys. So, alam nyo na. Sulit. Sulit. Nice, nice. Napaka nice. Mamaya natin claim yan. Ilan na lang ba kulang?
Yan, isa. Ah, dalawa, dalawa na.
Hindi, 11 pa eh. Tatlo na natin. Sulit dito sa BF3 talaga. Dito ako lagi nakakuha guys. Sa
Ito, di ba?
<clears throat>
Tinapos isa.
isa.
Ito isa.
Hindi tayo nakakuha.
Combine na lang. Dalawa, 7, nothing.
May tayo.
Dalawa muna, dalawa.
Tayo nakakuha guys. So sulit yung 13K. Yung combine dalawa.
Dalawa lang. Isa-isahin mo kung anong klase.
Hindi, donkey. Asan na yung si donkey?
Donkey. Ito.
Ito.
Dalawang klase donkey.
Ito. Ito. Yan. Gago. Zebra na lang boy. Ay, dapat daw mix and match.
Yan o, yung donkey na apat mo.
Ay, ito, to.
Yan o, yan.
Saan?
Kabila.
Saan yan?
Kabila. Left and right yan.
Ito? Yan, yan.
Ayan.
Ay, gago.
Ay, si ulit.
<laughs>
Ito na
Okay.
kinaya sila. Ito,
Uy. Ito, bag. Gago. Nag-legend ulit. Zebra na lang, zebra na lang, zebra. Oh. Kaya hindi ako naniniwala sa Splendid guys. Huwag kayong maniwala. Lagi tayo dito nakakuha sa ano, sa normal. Bilhin natin ito, i-claim lahat. Zebra. Isip ko.
mo daw sa weapons na dapat
Ito, baka ma-expired to eh. Kailangan natin kuhanin to guys. Hindi, saka na yan. Next ano yan.
maintenance mo kasi. Tignan mo naman tinitignan mo.
Ito. Ito pala, kuhanin na natin weapon. Baka maka-weapon pa tayo.
Isang 350 na para
Natin. Nag-legend ulit. Nag-legend. Nag-legend. Ayo. Move tayo.
wait ka muna
Ayun na.
natin.
Ito na yung binibigay natin. Lipat ka na ba? Lipat ka na. Gagi. Umat.
Nakahanap ka ng legend.
Ito na. Ayan. Yan yung maintenance. Yung
Dalawa. Una lang kulang muna ng legend pala. Makakaanim ka na.
dito na isa.
Yan na pala yung dalawa na.
Andyan na isa.
Dalawa.
Kahit isa lang. O, sige, dalawa na.
Pang diabetes.
Ayun na. Dalawa. Ayun na guys. Si NC, pag magre-reset daw, binibigay na lahat. Hindi na siya nagpapatligoy-ligoy pa. Ay, kaki. Ano to? In-slot na lang.
White horse.
Fighters. Dapat baba ka lang. Tapos, biglang ganyan.
Dapat ginaganon. Sagad hanggang dito. Ganun. Nasagad dapat yan. Ayun ang ilaw, dumilaw. Ayun o, dilaw na dilaw. O, nakikita pala pag LED, oh.
Nagkamali nagsabi si Bete.
Kamali kay. Kamali kay. Okay na. Increase damage.
Talaga yan.
Yun, nakuha na natin yung paborito kong ano. Paborito kong paborito.
Bok.
Oh,
Yan, Bok, natapos mo na din. Dati ako si Bete kasi nakalimot pala ulit.
ngayon,
Ako ang basa.
natin, ayun, nasusuot na natin guys. Suot natin, try natin. Try natin. Paborito. Ang bagong E-Tech.
Ah, akala ko meron ka ng ibig dun. Pala SKP.
Okay. Uy, guys. Ang paborito kong E-Tech. Ang paborito kong E-Tech guys. Ito yung pangarap kong E-Tech eh. Ngayon nagkakulay na. Dati walang kulay. May kulay na siya. Ay, GG.
Patingin nga sa kanya.
Epal tong mga to eh.
Naka 100 pa rin pa ba si Mabok?
Okay. Tayo. Grabe, hindi ako lalaban eh. Okay, nice one. GG. Nakuha ng E-Tech. Anis.